Mainit pa ring pinag-uusapan sa social media ang umano'y pagtakas ng Chinese Bamban Mayor na si Alice Guo. Ito nga ay matapos mabuko sa Senado ang totoong pagkatao nito. Nalaman umano ng kinauukulan na wala na sa Pinas si Guo matapos ngang ipaalam ng isa sa mga saksi ang ginawa nitong pagtakas. Samantala, tila ikinalungkot naman ng mga kaanak ni Alice Guo ang balitang di umano'y nakita ang katawan ni Guo na palutang-lutang sa dagat at ayon pa sa balita ay naaagnas na umano ang katawan nito at inaalam pa naman kung totoong si Alice Guo nga ito. Kinilala naman ng pamilya ni Guo na kumpirmado daw na si Alice Guo ang nakitang palutang-lutang sa dagat. Narito panoorin ang video kung paano nalaman ang umano'y pagtakas ni Alice Guo.
Highway o dadaan ka ng bayan, makikita mo kung nasaan ka at magiging curious ka, hindi ka lang sasakay at no, at para kang walang nasa isip na susunod ka lang. No? Magkakaroon ka rin ng curiosity kung nasaan ka na ba at anong lugar yung inyong pinupuntahan. No? So maraming butas, maraming hindi siya sinasabi. Yun ang punto ko. No? Nagkukwento siya, pero kulang-kulang yung kanyang kinakwento.
So sir, dahil doon, sa tingin mo, qualified siya maging state witness? Kasi kahit si Secretary Remulla at Usec Ty, magkaiba yung kanilang pananaw. For Secretary Remulla, hindi siya qualified maging state witness. But for Undersecretary Ty, mukhang pwede.
Well, ang pananaw ko dyan, kung gagawin siyang state witness, ang gusto natin, magsabi siya ng impormasyon o magsabi siya ng mga nalalaman niya tungkol kay Alice Guo at sa ginagawang hindi magaganda ni Alice Guo. Lalong-lalo na yung relasyon ni Alice Guo sa Pogo. No? Pero tingin ko magiging mahirap yan dahil unang-una, yung abogado ni Guo Huaping, aka Alice Guo, at abogado niya pareho. So, ang hinala ko dyan, si Guo Huaping pa siguro ang nagbabayad ng abogado niya. No? So, mahirap naman na magsabi siya ng impormasyon laban kay Guo Huaping, pero si Guo Huaping naman nagbabayad ng abogado niya kasi iisa lang yung kanilang abogado. Pangalawa, maaga pa para sabihin kung may pwede siyang maging state witness kasi hindi siya nagsasabi ng kompletong detalye. No? At base kasi sa dokumento at ipinakita nga natin na sentro siya doon sa mga aktibidad at sa mga pinepermahan niyang mga dokumento. So, just based on the documents alone, meron siyang alam. No?
Pero kung gaano kalalim yung alam niya, yun ang maaga pa para masabi ngayon.
So, kung i-consider yung mga documents na hawak niyo, sir, parang may malaki siyang partisipasyon.
Dahil yung dokumento niya bilang treasurer, yung pinirmahan niya bilang treasurer and CFO, mahalaga yun eh. Dahil nakita namin, yun na nga, nasabi natin sa hearing, na yung kita nung mga kumpanya ng Guo, yung QJJ Farm at QJJ Embroidery in particular, hindi nagtutugma doon sa perang pumapasok sa kanilang bank accounts. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Sa QJJ Farm, ang kita niya mga 1 or 2 million lang in the span of 10 years. Pero ang pumasok na halaga, almost 4 billion pesos. Ito yung pera na hinahanap natin kasi kung natatandaan nyo, nung una pa lang, tinatanong na natin kung paano napatayo yung Pogo Hub sa Bamban dahil wala tayong makita sa financial statements. Pero ngayon nakikita na natin na pumapasok diretso sa kumpanya ng QJJ Farms. Ganyan rin sa QJJ Embroidery na halos lugi yung QJJ Embroidery pero yung pera, yung cash na pumapasok, almost 500 million. Ito lang yung dalawang kumpanya, hindi pa kasali dyan yung si Guo Huaping herself, maybe si Alice Guo herself, no? Yung pa yung kinukuha naming information. Kaya mahalaga yung papel ng Anti-Money Laundering Council dito eh, no? Dahil sila lang ang may mata, sila lang ang may eyes sa mga transactions nangyayari. Kasi on paper, hindi mo makita eh. Pero doon sa transaction, makikita mo.
So sir, kaya hindi nagtutugma yung kita dun sa Pogo, dun ipinasok sa kita ng mga kumpanya?
Ang aking teorya, ang aking hinala dyan, yung perang ginamit para ipatayo yung Pogo Hub sa Bamban nanggaling sa QJJ Farms in particular. No? So hindi farming yung negosyo, no? Construction yung negosyo nito. Yun ang hinala ko dahil obviously kinonstruct niya yung Pogo Hub sa Bamban.
Sir, may report na gumastos o nagbayad ng about 200 million pesos sina Alice Guo kaya nakalabas ng bansa. May ganun na ba kayong information?
Ako personally, wala akong nakuhang ganong information pa. Pero posible yan. At ang tanong, mayroon bang pumunta dyan sa mga kawani ng gobyerno? No? For example, kung aalis yung barko o aalis ang isang bangka, normally nag-i-inform yan sa Coast Guard, nag-i-inform yan sa Philippine Ports Authority, at along the way siguro may tumutulong para makatakas sila. No? So, ang tanong dyan, meron bang pumunta Na pera sa mga kawani ng gobyerno para tulungan sila makatakas.
So may way kayo, sir, na ma-determine?
We're also doing our own investigation. Nagtatanong rin tayo sa mga sarili nating mga contacts at mga tumutulong sa atin magbigay ng impormasyon.
Sir, after ng explanation ng mga iba't ibang government agencies at kanilang mga theory, paano nakalabas ng bansa sina Alice Guo, ngayon ba klaro na sa inyo kung sino yung dapat mag-resign o kung sino yung dapat na magbitiw or sibakin sa pwesto?
Well, ako kasi ang aking isa pang lagi nasa isip ko, bakit umabot ng 5 days bago nalaman ng buong bayan na wala na pala dito si Guo Huaping. At hindi ito nanggaling sa executive branch, ha? Nanggaling to kay Senator Risa Hontiveros. Siya pa ang nakakuha ng impormasyon at siya ang nag-inform, nagpaalam sa lahat, no, sa taong bayan. Bakit umabot ng 5 days? Sinasabi ni Commissioner Tansingco na nasa Vietnam siya, bumiyahe siya, took 2 days para bumiyahe. Pero trabaho mo yan eh. No? Trabaho bilang isang commissioner na malaman itong mga impormasyon nito at trabaho mo rin na kaagad kumuha ng validation at kaagad ipaalam sa presidente man lang at sa taong bayan. Kasi even the president, from that statement na nakita ko, even si Secretary Remulla, nalaman niya rin after nung privilege speech dito sa Senado. So para sa akin yan ay isang malaking pagkukulang at malaking gap, no, sa sistema rin ng Bureau of Immigration.
So wala pa kayo nakikitang basis para manawagan na magbitiw sa pwesto si Immigration Commissioner?
Well, Itutuloy pa namin yung investigation. No? In fairness naman and para magkaroon tayo ng klarong resulta at recommendation, itutuloy pa rin namin yung due process at para makita yung culpability ng Bureau of Immigration, in particular si Commissioner Tansingco.
Okay, Mean. And then Vic. And then Amar. Wala?
Sir, ano na lang, clarify ko lang, sir. Sabi niyo, parang ang kinita ng mga QJJ Farm, ano, parang 100, 1 to 2 million lang, pero may pumasok na 500. Ay, sir, paano niyo nalaman? AMLC ang nagsabi sa inyo and may sarili silang bank account, QJJ Farm and TJJ?
Meron silang sariling bank account at may mga, based on sa research namin, kumuha kami ng mga information at tinugma-tugma namin mga information para malaman namin kung ano ba yung financial standings ng kumpanya, no? So yun yung ginawa namin. Kaya ito ka a while rin para makuha yon, ano?
Oo. Sir, paulit lang po ulit. Sir, kasi nabanggit niyo ito dun sa hearing, pero kasi medyo late kayo nakapagtanong, di ba? Ano-anong corporation may significant na position si Sheila? Kasi di ba, sir, sabi niya simple lang buhay niya, embroidery lang ang alam niya. Pero sabi niyo, sir,
Hindi, kasi corporate secretary ka eh, no? Ang corporate secretary, hindi simpleng trabaho yan, no? Ang corporate secretary, siya ang gumagawa ng board resolutions, siya ang nagfa-facilitate ng mga decision ng board, at CFO, Chief Financial Officer at Treasurer siya, no? At hindi rin simpleng trabaho 'yon, no? Ibig sabihin, ikaw ang pumiperma ng mga cheque, ikaw gumagawa ng libro, ikaw rin nagfa-file ng financial statements, no? So contrary yung sinabi niya na nagpapatakbo lang siya ng embroidery machine, no? So yung mga kumpanya, hindi ko lang matandaan yung 10, no? But QJJ Farms, QJJ Embroidery, yung meron siyang QSeed Genetics, no? QSeed Genetics. We can give you the list, no? Finlash namin yun, but we can give you the list of pakibigay na lang, JV. But meron kaming list ng mga kumpanya. Kinumpile rin namin isa-isa yung mga kumpanya nila.
Yung 10 companies, sir, dun siya CFO, halo-halo na yung kanyang posisyon.
Halo-halo na yon. No, halo-halo. Majority is corporate secretary siya. Pero may mga kumpanya rin na CFO siya, treasurer, and corporate secretary. No? So may mga ganun rin na instant. Kaya typically, 'di ba, sa family business, gagawin mong treasurer kung malapit sa iyo. Typically, kamag-anak mo 'yan eh. Kasi pumiperma yan ng cheque. No? So in other words, I might take them, malapit si Sheila sa family, they trust her, or may possibility rin na itong Guo family, ginagamit lang itong mga taong to para pumirma ng mga dokumento. At gawing pain, no? Gawing pain para kung may mangyari, sila yung magiging scapegoat, no? Sila yung babagsakan ng mga kaso.
Si Sheila, sir.
Si Sheila, no? Narinig ko rin yan sa hearing kahapon sa House. Ganun rin yung lumabas doon sa isang kay Baterna, yung isang personality na involved sa, if I'm not mistaken, sa Lucky South 99. Tapos si Cassandra Ong, parang ganun rin yung sinabi niya. So may pattern, no? May pattern na ganun din nangyari. But of course, these are all theories for now, no? We're still investigating.
Sir, dun kapag pagbabasehan kasi yung hearing nung isang araw, hindi ko alam kung nakita niyo yung impression, parang may binubuong image na wala siyang alam, sunod-sunuran lang siya kay Alice Guo.
Correct.
But
Tama ka doon.
parang mababa yung Niya, sir. Pero knowing yung sinasabi niyo CFO pala siya, corporate secretary pala siya. So ano yun, sir?
Well, para sa akin, kailangan matuto na tayo kay Guo Huaping. Ganun rin sinabi niya noong una. Pinanganak sa farm, no? Hindi niya alam. Malabo sa kanya paano siya lumaki, hindi siya nag-aral, simpleng tao lang, di ba? Paulit-ulit. Yung narrative pare-pareho dito sa pamilyang to eh, no? At nadala na tayo sa kwento ni Guo Huaping na parang hindi siya nag-aral o homeschool lang siya, no? Pero well, in fact, talagang napakagaling niya pagdating sa pagpapatayo ng Pogo Hub at paggagawa ng krimen, no? Dahil nakatakas nga siya eh, nang hindi na nakita ng gobyerno. So, yung narrative ni Sheila pareho kay Guo Huaping, and we cannot take it hook, line, and sinker. Hindi natin pwedeng paniwalaan kaagad. Dapat imbestigahan pa mas malaliman, no? Dahil yung mga dokumento nakikita namin taliwas o iba sa sinasabi niya.
Sir, last na on my part. Yung paglabas lang ng bansa, kasi parang may sinasabi si, yun nga, kay Sec Remulla na eh, papaka-imposible naman yan, nagbangka, nagbarko kayo. Are you still considering the idea na baka lumipad talaga sila, sir, and meron from immigration na? Kausap.
Meron kaming listahan ng mga chartered flights from the Philippines to Malaysia and from the Philippines to Indonesia. So iniisa-isa namin ngayon kung sino may-ari at sino yung sakay. Dahil kung nag-charter flights sila, dapat i-declare mo sa BIQ, sa Bureau of Immigration and Quarantine, sino yung mga sakay. Pero may mga instances rin hindi nila dinideclare sino yung sakay eh. So iniimbestigahan namin tong anggulo na nag-charter flight sila at tinitignan namin isa-isa yung mga may-ari ng eroplano.
Sir, sorry, isang habol lang. Ano yung instances na pwede kang hindi mag-declare ng sakay mo?
Well, kakuntsaba mo yung tinatawag nila ground handler. Kasi kung magfa-file ka ng flight, magbibigay ka ng dokumento, no? Yung tinatawag nila flight path, yung flight manifest, lahat to ibibigay mo. Pag hindi mo sinulat doon, dapat physically ang Bureau of Immigration nagbo-board ng plane para makita talaga kung sino yung mga sakay doon. No? Physically, parang tayo, dumadaan ng immigration. Dapat makita nila physically. Ang theory ko, hindi nila dineclare, hindi rin nag-board ng plane. No? No. So, sa flight manifest, hindi nila, walang mga pangalan doon, pero well, in fact, may mga tao pala doon. That's also a possibility.
Thank you, sir.
Okay, before Beck, sir, balikan ko lang yung kay Sheila Guo. So, sa tingin niyo, nagpapanggap lang siyang walang alam o pwedeng willing naman siya na ginamit lang ni na Alice Guo doon sa mga kumpanya?
Yung theory na walang alam, taliwas yun dun sa dokumento eh. Dahil nga sa dokumento, hindi lang isang beses siya pumirma, marami, 90 plus times pumirma siya ng mga dokumento. So, since 2013, no? At dapat nagtatanong ka rin kung anong pinipermahan mo dahil sagrado ang perma sa ating bansa eh. Kung yung perma mo, kaya ka ikulong sa pagpeperma ng dokumento. So, dapat nagtatanong ka rin o inaalam mo rin kung ano yung pinipermahan mo. No? Pero yung nagamit siya, yun ang isa pang tinitignan nating anggulo. No? Kung posible ba yun o kwento-kwento lang yun.
At kung nagsisinungaling siya, sir, hanggang kailan siya i-detain dito sa Senate?
Tuloy-tuloy yung investigation. Ay, nakakuha ko ng information na Monday yata. Monday may hearing. So, tuloy-tuloy yan until makita natin yung consistency at also level of details ng pagkakwento niya. Kasi kagaya ng narinig niyo naman, no, yung pagbiyahe niya, walang detalye eh. Sumakay lang siya, lumipat ng barko, yun lang eh. Walang detalye, walang parang blanco, no, yung tapos bumiyahe sila ng 3 days, wala ring detalye, no. So marami siyang hindi sinasabi sa aking pag-aanalisa.
From Nimpa ito, sir, pwede niyo daw bang ipa-detain sa ibang lugar para mapilitang kumanta?
Pwede rin, no? Kasi hindi naman na iba na nag-detain ng Senado sa ibang kulungan, no? Ibang jail. Pwede rin 'yun, no? Dahil dito aminado naman tayo, mas komportable, mas ano, pag hindi pa rin magko-cooperate o magbibigay ng detalye, pwede siyang makulong sa ibang lugar.
Kasi si Cassandra Ong sa House, tinakot na i-detain sa correctional, napilitang magsalita, sir.
Oo, correct. Kasi yun, totoong kulungan na. Ito hindi naman kulungan to. This is parang a temporary detention facility, no?
Komportable sila naka-aircon.
But hindi siya yung jail talaga.
Okay, Beck.
Hi, sir. Sir, do you believe yung sinabi ni Sheila na hindi niya kapatid talaga si Alice? And may idea na po ba kayo kung sino yung tatay niya?
Ako, I believe that because yung passport niya is ibang last name, no? Jiang Mir siya. At mayroon ako nakuha mga information rin, yung mga nagturo na nanay si Lin Wenyi, the same people, na pinapakilala talaga siya na Hindi kapatid, no? Iba pinsan, iba close family friend, ganun, no? At may mga nakausap rin kami na trabahador nila, in fact, taga Valenzuela ito, na pinakilala na parang close friend, no? Or family friend, no? So may yan point naman parang mukhang totoo naman, no? Dahil iba yung kanyang passport document at it corroborates with yung mga stories na naririnig namin. Ayaw lang lumabas yung mga trabahador at saka yung ibang mga kaibigan nila natatakot. But yun yung mga information na kukuha namin. No?
Sir, may idea na kayo kung sino yung totoong tatay niya kung hindi si Jiang Zonggo?
Hindi eh. Hindi ko pa alam kung sino. Maybe that's also one angle that we need to pursue. No? May mga theory na kasi dinala siya dito 16 years old eh, no? So, 'di ba pag 16 sa atin paglalabas kailangan mo ng permit ng magulang eh bago ka makalabas. So, I'm also looking at that angle na napakabata niya, dinala siya dito at nagtrabaho na siya dito, no? So I don't know kung anong relationship ng kanyang magulang dito sa kay Guo Jiangzhong at kay Lin Wenyi.
Sir, last, sa hearing sa Monday, sino po yung mga ibang personality or bagong personality na i-invite? Kasama po ba si Cassandra Ong?
I hope si Cassandra will be allowed to visit, no? Kasi marami rin kaming katanungan sa kanya at yun ang aming request sa counterparts natin sa House na payagan siyang dumalaw dito, no? Pumayag na ba? Good. At least mayroon na tayong ano diyan, mayroon na tayong certainty diyan. No?